Alam mo yung mga gabi na kahit pagod ka na, hindi ka pa rin makatulog? Yung tipong nakahiga ka na pero utak mo gising na gising. Paulit-ulit mo nang naiisip yung mga nangyari, kung saan ka nagkulang, kung bakit ganun yung sinabi niya, kung may nagawa ka bang mali. Ang bigat, di ba? Minsan hindi lang siya lungkot. Parang combination ng guilt, frustration, saka yung feeling na walang control. Mas ramdam mo pa to kapag andyan na yung pressure. Trabaho, pamilya, relasyon, expectations. At kapag nasaktan ka, parang buong mundo mo nadadamay. Pero teka lang, what if may paraan para mapagaan yan? Hindi magic, hindi din mabilis, pero real. Gamit ang Stoicism, isang ancient philosophy na surprisingly, sobrang relatable sa panahon ngayon. Sa video na ito, pag-uusapan natin kung paano ka pwedeng makabangon mula sa sakit. Hindi sa paraan na itatago mo lang yung nararamdaman mo, kundi sa paraan na marunong kang humawak ng sakit, ng may dignity, may growth, at may sense of peace. Kasi hindi mo kailangan takasan ang sakit. Ang kailangan mo lang, matutunang hawakan ito ng tama. So, ready ka na ba? Sige, simulan natin sa pinaka-basic pero madalas natin nakakalimutan. Tanungin ang sarili mo, ano ba talaga ang dahilan kung bakit ako malungkot? Mukhang simpleng tanong, pero madalang natin talagang hinuhukay. Kasi minsan, akala natin nalulungkot tayo dahil iniwan tayo. Pero deep inside, hindi lang yon. Malungkot tayo kasi pakiramdam natin hindi tayo sapat. O kaya, hindi tayo pinili. Or feeling natin sinayang natin yung panahon, yung effort, yung pagmamahal. Ang Stoics, sila Seneca, Marcus Aurelius, Epictetus, they teach us na kailangan natin mag-pause at pag-isipan. Ano ba talaga ang iniiyakan ko? Hindi para mag-overthink ha, kundi para maintindihan kung ano yung real root ng emotions natin. Kapag alam mo na kung ano talaga ang source ng sakit mo, mas kaya mo siyang harapin. Kasi hindi ka na naguguluhan. Parang ganito, isipin mo may sugat ka sa braso. Ang una mong instinct, takpan agad. Pero paano kung marumi pala? Paano kung may naiwan na bubog? Kung hindi mo titingnan, lalala yan. Pero kung titigan mo, linisin mo, at alamin mo kung gaano kalalim, doon siya magsisimulang gumaling. So ngayon, habang iniisip mo kung bakit ka nasasaktan, tanungin mo sarili mo, is it really about the person who left? Or is it about the story I told myself because they left? The story that I'm unworthy? The story that I'll be alone forever? Minsan, hindi sila ang nagpasakit sa atin.
Yung mga iniisip natin pagkatapos nilang umalis, yun yung sumasakal sa atin. Ngayon, kung alam mo na kung saan nanggagaling yung sakit, ang next na tanong, may control ka pa ba dito? Ito yung isa sa pinaka-core teachings ng Stoicism, learning to separate what you can control from what you can't. Sounds simple, pero ito yung game changer. Kasi karamihan sa stress natin, galing sa paghawak sa mga bagay na wala na tayo sa poder. Hindi mo na kontrolado kung babalik pa siya. Hindi mo na hawak kung paano siya mag-isip tungkol sa'yo. Hindi mo na kayang balikan ang past para itama ang mali. Pero ano ang hawak mo? Yung reaction mo, yung perspective mo, yung susunod mong hakbang. Isipin mo na lang may hawak kang lubid. Sa dulo ng lubid, andun yung bagay na gusto mong kontrolin. Yung ex mo, yung trabaho na ayaw ibalik sa'yo, yung kaibigang hindi na nagparamdam. Habang hinihila mo yung lubid, nasasaktan ka kasi mahigpit ang kapit mo. Pero teka, paano kung bitawan mo? Hindi dahil sumuko ka, kundi dahil na-realize mo na hindi mo na dapat kontrolin ang hindi mo na hawak. Sabi nga ni Epictetus, "Freedom is not achieved by satisfying desire, but by eliminating the desire for what is beyond our control." Kaya minsan, ang unang hakbang sa paghilom ay ang pagbitaw. Pero hindi ibig sabihin na wala ka nang gagawin. Kasi yan ang maling akala ng iba sa Stoicism. Akala nila puro tanggap lang. Hindi. Ang Stoicism, it's not about giving up. It's about focusing your energy where it matters most. Kapag natuto kang bitawan ang hindi mo kontrolado, doon mo lang talaga mabubuhos ang lakas mo sa mga bagay na may saysay. Kaya tanong ko sa'yo ngayon, ano sa mga pinagdadaanan mo ang hawak mo pa? At ano sa mga iniiyakan mo ang hindi mo na kaya kontrolin? Subukan mong isulat yan mamaya, o kahit ngayon. May power sa pagkakaroon ng clarity. At sa bawat bagay na maiiwan sa listahan mo ng hawak mo, dun ka mag-focus. Kasi sa totoo lang, hindi mo kailangang magmukhang matatag habang wasak na wasak ka. Ang Stoicism, hindi yan pagiging manhid. Ang Stoicism ay pagiging matatag kahit may bagyo, dahil marunong kang humawak ng sarili mo kahit gumuguho ang mundo mo. Kapag napaisip ka na kung alin sa mga sakit mo ang hawak mo pa, at alin ang kailangan mo ng bitawan, isang bagay ang biglang lilinaw. Ang dami pala nating emosyon na automatic na lang lumalabas. Parang reflex. May sinabi lang siyang isang linya. Lungkot. May naamoy kang pabango. Balik lahat ng alaala. Kahit walang ginagawa ang tao, minsan naaapektuhan ka pa rin. Bakit ganon? Ito na yung tinatawag na sadness triggers. Mga bagay na akala mo wala lang pero kapag tinamaan ka, bagsak agad ang emosyon.
And you know what's wild? Minsan, hindi mo pa namamalayan na trigger na pala yon. Na parang may invisible button sa loob mo at kahit sinong makapindot, hindi naman nila alam. Napapasabak ka na naman sa whirlwind ng sakit at alaala. Ang Stoics, they don't run away from triggers. Hindi nila tinatakasan yan. Ang ginagawa nila, ina-identify nila. Inaobserbahan. Kasi sabi nga ni Marcus Aurelius, "If you are distressed by anything external, the pain is not due to the thing itself, but to your estimate of it. And this you have the power to revoke at any moment." Kumbaga, hindi yung trigger ang problema, kundi ang interpretation natin dito. Let me share a quick story. Meron akong kaibigan, hiniwalayan ng girlfriend niya after 4 years. Ang trigger niya, coffee shop. Kasi dun sila palaging nagde-date. So every time dumadaan siya sa paborito nilang cafe, bigla siyang natutulala. Tapos lungkot na. One time sabi ko, "Pre, anong meron sa cafe na to? Hindi ka ba makainom ng kape sa ibang lugar?" Sabi niya, "Kasi andun lahat ng memories namin eh." Pero ang totoo, hindi naman yung cafe ang sumasakit, kundi yung story na binubuhay niya sa utak niya kapag nakikita yon. Kaya nga powerful yung Stoic practice na awareness without judgment. Ibig sabihin, alamin mo kung ano ang nagpapabagsak sa'yo, pero huwag mo agad husgahan ang sarili mo. Hindi ka mahina, hindi ka marupok, tao ka, may trigger ka. Lahat tayo meron. Pero the more aware ka, the more mo siyang makokontrol. So paano mo ito gagawin? Simple lang. Next time na may maramdaman kang lungkot bigla, pause ka muna. Don't react agad. Tanungin mo sarili mo, "Ano yung nangyari bago ko naramdaman to?" Maybe may nakita kang post, may narinig kang kanta, may nadaanang lugar. Dahan-dahan mong hanapin kung anong bagay ang konektado sa emosyon. Kasi once na ma-pinpoint mo na, mas madali na siyang i-disarm. Parang alam mo na kung saan manggagaling yung suntok, kaya kaya mo nang umiwas. O kung di mo maiwasan, at least hindi na siya makakasakit ng todo. Kasi prepared ka na, emotionally grounded ka na. Now, let's talk about something deeper. Yung moment na kahit aware ka na sa pain, kahit alam mo na ang triggers mo, andyan pa rin yung sakit. Ito na yung next Stoic practice. Acceptance. Pero teka, hindi ito yung fake na "okay lang ako" na sinasabi mo sa sarili mo kahit hindi ka naman okay. Stoic acceptance is not about giving up or pretending. It's about embracing reality as it is. Without resistance. Walang drama, walang denial, walang sana ganito o sana ganyan. Just plain, solid, ito ang totoo at tatanggapin ko siya. Sabi ni Epictetus, Don't seek for everything to happen as you wish it would, but rather wish that everything happens as it actually will. Then your life will flow well. Grabe, no? Kung ano ang nangyari, yun ang dapat mong i-acknowledge. Hindi kung ano ang gusto mong mangyari. Mahirap? Oo naman. Sino ba namang gustong tanggapin na iniwan siya o na hindi siya pinili? Pero ang tanong, hanggang kailan mo lalabanan ang nangyari? Hanggang kailan mo dadalhin ang bigat ng bakit hindi sa puso mo? Acceptance doesn't mean na hindi ka nasasaktan. Acceptance means na kahit masakit, hindi mo na siya kinakalaban. You're choosing peace over resistance. You're choosing to breathe kahit may kirot pa. You're allowing yourself to move forward kahit mabigat pa ang hakbang. At dyan mo mararamdaman ang totoo at tahimik na strength. Hindi yung strength na malakas ang sigaw, kundi yung strength na kalmado ang loob. Hindi mo na kailangang i-prove na okay ka. Kasi alam mong kahit hindi ka pa okay, you are still whole. Ganyan ang Stoic way. Hindi siya pang perpekto, hindi siya pampalimot, pero siya yung gabay na nagsasabing kahit nasasaktan ka, may paraan para mabuhay ng buo. Kahit may luha pa sa mata mo, pwede ka pa ring ngumiti at hindi plastic yon. So ngayon, habang nararamdaman mo yung lungkot, habang may triggers pa rin, habang hindi mo pa ganap na natatanggap ang lahat, tandaan mo, hindi mo kailangang matapos ito agad. Ang mahalaga, gumagalaw ka, kahit dahan-dahan, kahit konti lang. Ang mahalaga, hindi ka sumusuko sa sarili mo. Ngayon, dumako naman tayo sa isa sa pinaka-empowering na bahagi ng Stoic philosophy, ang pagkilos. Kasi kahit gaano mo pa kabitbit ang sakit, kahit ilang ulit mo pa siyang pinagnilayan at tinanggap, walang mangyayari kung hindi mo i-express yung kapangyarihang meron ka, ang kumilos sa loob ng kontrol mo. Sabi nga ni Seneca, "It is not because things are difficult that we do not dare. It is because we do not dare that they are difficult." Ang ibig sabihin, minsan akala natin hindi natin kaya. Pero ang totoo, natatakot lang tayong subukan. At habang pinipigilan natin sarili nating kumilos, lalo lang tayong na-stuck sa lungkot. Teka, hindi ko sinasabing dapat kang mag-overachieve habang umiiyak ka sa loob. Hindi ito toxic positivity. Hindi ito, "Oh tara, magtrabaho ka na kahit basag ka pa." Ang ibig kong sabihin, kahit maliit na hakbang, basta nasa loob ng kontrol mo, yun ang gawin mo. Like, minsan simpleng routine lang. Gumising ka sa tamang oras. Ligpitin mo kama mo. Maligo ka. Kumain ka kahit wala kang ganang kumain. Oo, parang mababaw.
Pero sa Stoicism, yan ang tinatawag na living in accordance with nature. Ibig sabihin, ginagawa mo kung ano ang natural sa pagkatao mo bilang isang nilalang na may choice, may kakayahan, may direksyon. Hindi mo kailangang ayusin ang buong buhay mo agad-agad, pero ang kaya mong ayusin, ayusin mo. Kahit isang aspeto lang, yung kaya mong hawakan, hawakan mo. Kasi habang ginagawa mo yan, nagkakaroon ka ng momentum. At sa Stoic practice, momentum is everything. Kahit maliit na pagkilos, basta tuloy-tuloy, makakaangat ka rin. Halimbawa, kung iniwan ka at ang lungkot mo, pwede mong tanungin sarili mo, ano ang kaya kong gawin ngayon na makakatulong sa paghilom ko? Siguro simpleng pag-journal ng nararamdaman mo. O di kaya pag-unfollow muna sa social media. O ilabas mo sa art, sa kanta, sa paglalakad. Basta gawin mo. Kasi doon nagsisimula ang healing. Hindi sa pag-aantay ng closure, kundi sa paggawa ng choice na mahalin ang sarili mo, kahit hindi mo pa siya kayang buuin ng buo. Kaya nga sinasabi ko, use your agency. Kasi the moment you act, kahit hindi mo feel, you're telling your soul, "I may be hurting, but I still care about me." At habang ginagawa mo yan dahan-dahan, mararamdaman mong hindi ka nag-iisa. Doon papasok ang isa pang mahalagang Stoic idea, connection with others. Akala natin, Stoicism is about isolation. Yung tipong tahimik, matigas, nag-iisa. Pero hindi. Ang totoong Stoic, marunong humingi ng tulong. Marunong makipagkapwa, kasi alam nila na hindi tayo nilikhang mabuhay mag-isa. Kung may isang bagay na totoo, ito yon, pain thrives in isolation, but healing happens in connection. Sino ba yung mga taong tunay mong maaasahan? Hindi mo kailangan ng madaming kaibigan. Isang tao lang na makikinig na hindi magja-judge, sapat na yan. Minsan hindi nila kailangang magsalita. Basta nandyan lang sila, tahimik na nagbibigay ng presensya, may power yon. Kung wala ka pang makausap ngayon, kahit sa simpleng paraan, kumonekta ka, kahit online. Kahit mag-comment ka lang sa video na ito at sabihin mo kung anong nararamdaman mo. Baka yung comment mo pa nga ang makatulong sa iba. Ganyan gumagana ang tunay na support, hindi laging malakas pero palaging totoo. Sa Stoicism, we're taught na ang pagiging matatag ay hindi lang tungkol sa pag-iwas sa sakit. Ito ay tungkol sa pagyakap sa sakit bilang parte ng pagiging tao, pagdesisyon na maging mas mabuting tao, kahit pa anong pinagdaanan mo. So kung nandito ka pa rin, salamat, salamat sa oras mo. Salamat sa pagpili mong harapin ang sakit mo. At salamat sa tiwala, hindi lang sa akin, kundi sa sarili mo. Hindi kita kilala personally, pero isa lang ang sigurado ako, kaya mong bumangon. Hindi mo kailangang madaliin, pero hindi ka rin kailangang manatiling durog. May aral sa bawat luha, may lakas sa bawat paghinto, at may pag-asa sa bawat kilos mo kahit gaano pa yan kaliit.
Kaya ngayon, habang hawak mo pa ang natitirang lakas mo, kahit kaunti, pakinggan mo to. You don't need to be okay today. Hindi mo kailangan maging perpekto, masaya, o motivated araw-araw. Ang kailangan mo lang ay piliin, kahit paunti-unti, na kumilos pabor sa sarili mo. Kung naiyak ka habang pinapanood to, ayos lang. Hindi ka mahina. Hindi ka nag-iisa. Lahat tayo may iniinda. Pero hindi lahat may lakas ng loob na harapin ito, gaya ng ginagawa mo ngayon. Ngayon, balikan natin sandali, hindi para ulitin, kundi para i-acknowledge kung gaano kakalayo ang narating mo sa video na to. Dati tanong mo lang, paano ko ba iiwan tong sakit? Pero ngayon, alam mo na, nalaman mo kung paanong ang lungkot may ugat. At kung hindi mo ito huhukayin, uusbong at uusbong pa rin. Natuto kang kilalanin kung ano lang ang kaya mong hawakan at i-let go ang hindi. Naintindihan mong yung mga triggers mo, hindi mo kaaway, kundi mensahero lang. At kung makikinig ka sa kanila, matututo ka. Napagtanto mong ang acceptance ay hindi pagtanggap ng pagkatalo, kundi pagtanggap ng realidad para makapagsimula kang muling bumuo. Na-realize mong may kapangyarihan ka pa, kahit maliit, kahit hindi pa buo, pero yan ang simula. At ngayon, alam mo na ring hindi mo kailangang gawin to mag-isa. May mga tao, kahit hindi mo kilala personally, na handang umalalay, makinig, at sumama sa paglalakbay mo. Alam mo, sa Stoicism, may tinatawag silang sympatheia. Ito yung idea na tayong lahat, konektado. Isang malaking katawan ng sangkatauhan kung saan ang sakit ng isa, nararamdaman ng lahat. At sa parehong paraan, ang paghilom ng isa, nakakatulong din sa iba. Kaya kapag pinili mong alagaan ang sarili mo, hindi lang sarili mo ang tinutulungan mo, kundi lahat ng tao sa paligid mo kahit hindi mo sila kilala. Your healing becomes a ripple. At kahit hindi mo agad makita ang epekto nito, trust me, may naiaambag ka sa mundo. Kaya ngayon, kung kaya mo, gawin mo tong pabor para sa sarili mo. Magpahinga kung kailangan. Umiwas sa mga bagay o tao na paulit-ulit kang sinasaktan. Magbukas sa mga taong nagbibigay sa'yo ng kapayapaan. Magdasal, mag-journal, magdasal ulit. Iyak kung kailangan. Tumawa kung kaya. Maglakad, umupo sa tahimik, gumawa ng kahit isang bagay na magpapaalala sa'yo na may saysay pa ang buhay mo. Kasi totoo, may saysay pa yan. Kung walang nagsabi sa'yo ngayon, I'm proud of you. Kahit pa pakiramdam mo wala ka pang na-achieve lately, proud ako. Kasi pinili mong harapin ang hirap sa halip na takasan. Proud ako kasi pinili mong magpatuloy kahit hindi mo alam kung saan ito patungo. Proud ako kasi pinipili mong mabuhay kahit may sakit. At kung may tao mang nang iwan, nanakit o bumigo sa'yo, hayaan mo na sila. Hindi sila ang magiging dahilan kung bakit ka titigil. Ikaw ang dahilan kung bakit ka magpapatuloy. Ngayon, kung gusto mong i-share kung anong part ng video ang pinakatumama sa'yo, ilagay mo sa comments. Gusto kong marinig yon. Malay mo, may ibang makabasa at ma-inspire din.
Let's make the comment section a healing space. Walang judgment, walang pressure, just people helping people. At kung tingin mo may kakilala kang kailangan din ng ganitong mensahe, share mo to. Huwag nating ipagkait ang healing sa ibang tao. Baka ito na yung kailangan nilang marinig. At syempre, kung gusto mo pa ng ganitong content, yung may puso, may aral at hindi ka minamadali, subscribe ka na. Promise dito, hindi ka mag-isa. Tandaan mo, hindi mo kailangang mabilisan ang paghilom. Pero bawat araw na pinipili mong bumangon, kahit may kirot pa, ay isang araw na panalo ka. Isa kang mandirigma, isa kang buhay na paalala na kahit anong sakit, kayang lampasan basta buo ang loob. At sa huli, hindi lang basta okay ang naghihintay sa'yo. May bagong simula, may bagong lakas, may bagong ikaw. Keep going, kasi kahit hindi mo pa nakikita, the best is yet to come.